Hi guys, andito na naman kami sa farm. Tingnan niyo yung sili namin guys, oh.
Yeah, yeah.
Ayan, yung mga bulaklak namin. Ayan, naglalakad. Mangunguha kami ng malunggay. Ang gaganda. Marunong si Ate Jiman magluto niyan, te.
Hindi ah, nag-ano kami, binigyan namin yan ng puso ng saging.
Pero nakatikiman tayo sa ano, sa Baghdad.
Hindi mapait.
Si, si Ate Jiman nagluto, di ba?
Oo, pero mapait yun. Sabi niya, hindi maganda. Sinabi ng ama ko, hindi maganda.
Yan ang kasagingan namin.
Pag-ibig. Asyenda to ni ni Ibe, Asyenda.
Ay, patay. <laughs> Asyenda na.
Dito sa Lebanon.
Asyenda naming lahat.
Asyenda to.
<laughs> Ang ganda ng, ang ganda. No?
Hello guys!
Ang gaganda ng mga roses namin. Uy!
Wow! May bagong tayo.
Oh, nakakita ko ng hinog.
Mm.
O, di ba hinog? Ay, tapang gurales.
<laughs>
Pwede na kainin yan. May bagong sa bahay, di ba?
Hindi pa, baby pa to. Ang ako ay manguha ng bunga ng malunggay. Bumubuka siya.
Oo.
Chab, doble nga margarita, Chabs, oh.
fifteen years ba naman?
Di ba?
Doble na margarita yan. May kamantigi din sila, Chabs, oh.
Ayan oh.
Chabs, mantigi.
Oh.
Ang ganda ng kamantigi.
May litsi na?
May bunga na. May, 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 may tawag dito. May, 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 may lion.
May litsi na? Ma?
Uy, ang daming basil.
Oh, para hindi anuhin ng...
Ang daming bunga ng leche namin. Ale! Wow! Ay, na, nakaba. Ala.
Wala, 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 wala.
Pe? Pe, ale?
Oy.
Ah, napakuha pala si nanay. Agay.
يا صوري هون. دوقيها طيبة.
Ay.
آه خلي.
Oh my God, ang saluyot namin.
Dap, dap. Hala, ano na yan, dap?
Si Dapdap. Hapong hapo si Dapdap.
Sandali, sandali, dap!
Ang ganda, oh.
Sandali. Uy! Sandali.
Cute siya, di ba?
Ang
Hala,
Asim at saka ano niya.
ganda.
Lulu, anuhin mo to, oh.
Naalala ko to ba? Dinidesign-design niyo pa to dati sa cake.
Lulu.
Oo.
May ano doon.
Isang, isang ganito ba?
Mm.
Kukunin mo. Tapos
Oo.
Ayun, nalalabas na kami. Hoy! Yung bayabas namin wala pang bunga.
Iyan, bayabas ya.
Ano? Guaba?
Hindi yan, bayabas.
Hindi daw to bayabas, guaba.
Ah, bayabas nga.
Ayan na, nandito na kami sa
Nababanyo ako ba din to?
Hmm.